Magandang umaga mga kadagat. Anim na buya ang aking na-area. Tinanghali na. Dahil medyo malakas ang liste. Kaya rin, mabulwas na ako ay parang madawi ngayon ng burot-burot. Shout out nga pala kay Bike Tayo. Shout out. Saka sa mga silent viewers natin dyan. Magandang umaga. Nandito tayo uli sa Bahura. Kaya nagabatak na. Tanghali na. Oh, may dawi ngayon ng burot. Bago akaunti ang aking inaryang sintog. Oh, buhay na buhay. May dawi ngayon ng burot. Sayang, lima ang na-area nating sintog. Ito si Pare Rico, marami na area, may 20 buya. Oh, dawi sana oh. Ay sana, may burot sana.
Burot!
Pare, mali! Anim na buya ang na-area ko. Kala ko walang dawing burot.
Kahapon, may nagpatapat daw dito.
Ay, hindi nag-arya.
Ha?
Hindi nag-arya.
Nagpatapat lang. Dalawa lang ang arya.
Ay, oh, dawi ay, oh.
Dawi na, nandito na ulit.
Dawi, sa tama yung iyon na yan. Ang daming arya. Sayang, mga kadagat. May dawi sana ang burot ngayon. Anim na buya ang naiarya ko. Tatlong buon, dawi nito isang aking ano, sintog. Mga buya-buya niya, oh, mga lutang na, mga dawi na yan. Sumabit pa itong aking isang sintog do sa ano niya, pundo. Lagas.
Ha?
Sumabit sa iyong pundo ang aking sintog.
Ah, sumabit na?
<laughs> Oo. Iyo pa yung apat na arya? Kanino? Ah, kay Jerry? Anim lang na area ko at maaga na, inabot ako ng liste.
Lakas ng liste kanina.
Lakas nga. Ay bago alas 2 na ako nakaalis.
Ah,
Yung sana nga testingan ko, yung bahura do sa lahat ng sibale.
Oh.
Ang lapad din yun, natestingan na ni Kuya Boy, ang lalaki ng burot.
Marami?
Marami sana, nung padalawang takbo niya. Paglapat ng kanyang pundo na lagot.
Aroy!
Ay, hindi na siya nakalawit. Ay, hindi siya makapatapat at ang lakas.
Ang ganda nun.
Ang lalaki, mga 1-2 ang isa.
Ay, kailangan na may ano na, 20.
Ang lalaki, ang dami pampulahan.
Ay, maganda.
Ang dami pulahan niyang huli nung tinestingan niya yon. Mula sa amin ay 20, 25 milya.
Ay, yung cellphone nun.
Apasahan ko, ay ano ba ang gamit mo?
Yung ano lang.
GPS lang.
Sa cellphone.
Ay sa cellphone din ito nga kita ang bahura.
Oh.
Abatak na, alima ang aryada.
Doon, ano?
Ay, oh, lutang yung aking isa. Nakatesting ka na ba ka dyan, Rico, sa bahura? Yan, nandyan.
Saan?
Mula dito, 4 na milya.
Wala na
Ay, ang daming motor ay, no isang araw. Oh, ang daming motor. Yung nag-ailaw.